At welcome back sa ating channel guys. Ako po si Francee Adventure. O, inom muna tayo ng Kamyas Wine. Init ang panahon. Mm. Tama-tama yung Kamyas Wine. Ah, comment lang kayo kung gusto nyong ipakita ko kung paano ko ginagawa tong Kamyas Wine. Tama-tama to ngayon, lalong panahon ng mainit. Hmm. At ngayon guys, gusto ko lang i-share sa inyo. Ah, dumating tong, pakikita ko lang sa inyo, yung dumating tong sa Shopee. Kasabay na itong in-order nating kaping barako, no? Ayan, kasabay dumating. Ayan, baka gusto nyo rin umorder. Dadagay ko yung link. Comment nyo lang. Ayan, isang kilo to. Tapos ito, ito yung iba-vlog natin. Ah, tungkol sa sticker natin, dumating na. Umorder tayo. At ngayon gusto ko lang i-share sa inyo para sa mga kapwa natin vloggers na gustong magpagawa ng sticker. At ipakikita ko lang sa inyo at sasabihin ko rin sa inyo kung saan ko pinagawa at yung link ipapakita ko sa inyo. Ilalagay ko rin sa description. Ito, bubuksan na natin. Ah, pero bago lahat, ito yung dati nating sticker, eh, no? Ayan. Kung nakikita ninyo sa mga previous vlog natin, ayan yung sticker natin. Di bali, pinagawa ko to two years na. At bali, marami itong pinagawa ko eh. one thousand five hundred pieces yata itong napagawa ko. Ah, konti na lang kasi mauubos na, kakapamigay. Ngayon, kaya ko share to kasi baka ma-interest yung magpagawa ng sticker. Alamin nyo kung magkano ko pinagawa lang ito. Di bali, ano lang to? Piso.
Oh, D D, oh, what it is? Oh, D D, what?
Piso lang itong pinagawa kong sticker na to. At saka ang kagandahan nito, ah, kahit na pinagawa ko piso, may quality. Madikit na, waterproof, at saka hindi pa siya napupunit. Hindi napupunit yan. Matibay. Mapunit man pagka sinira nyo. Pero ibig sabihin ko na maganda rin yung ano niya, elastic. Talagang plastic siya. Ito, sasample ko sa inyo. Ayan, no? Sasample ko lang sa inyo. Makunat siya, oh. Hindi siya basta-basta napupunit, di ba? Hindi siya basta-basta nasisira at madikit. Madikit siya. Eh, pero to, two years ko na itong nagagamit. Uh, pinamimigay natin sa mga bagong kaibigan natin. At ngayon, ipakikita natin itong in-order ko. Doon din ako umorder sa in-order ko dati nitong sticker na to. Uh, bubuksan na natin. Uh, dumating lang to kanina. Kaya uh, sample sticker lang din itong ginawa natin, ano, itong in-order natin. Ayan. Inom muna tayo ulit ng Kamyas Wine.
Hmm. Sarap. At ito, pakikita ko sa inyo. Di bali, pinagawa ko lang to, three hundred fifty pieces sa Printpal. Sa Printpal. Uh, through online, no? Sa Shopee ko in order. At piso lang tong pinagawa ko. Uh, kung gusto nyo magpagawa sa kanila, ilalagay ko yung description sa link. At napakamura lang kasi nasubukan ko na sila, no? Yung sticker nila. Maganda din, magandang klase. Tsaka napakamura. Ito, ayan guys. Uh, yung bago nating logo. Buksan pa natin uli. Di bali, three hundred fifty pieces din itong in-order ko. Konti lang muna ginawa ko kasi meron pa naman ako natitira doon sa dati kong sticker. Ayan. At pinagawa natin ngayon, medyo iba na, no? Ayan, ibang ano na. Uy, teka, madikit. Hmm. Ayan. Oh. At pinagawa natin ngayon, bilog na siya. Ayan, kung makikita ninyo sa screen. At yung pre, yung bago nating ginagamit na logo ngayon, ano, yun ang ginamit natin ngayon. Yan ang pinaprint natin. Ah, ito ay piso lang din, piso isa, tsaka non-laminated lang to. Pero waterproof, tsaka stretchable siya. Meron siyang laminated, ah, dos ang isa. Ah, kaya ito lang naman pinagawa ko kasi nga para budget at pamimigay lang naman natin. Tsaka hindi naman tayo maselan, ano. Hindi pa rin naman tayo sikat na motovlogger. Kaya ito lang naman. Oh, at least meron tayong mabibigay sa mga followers natin, no? Sa mga subscriber natin na gustong humingi ng sticker. Oh, at least, ayan, pakikita ko sa inyo yung quality niya. Hmm, matibay din siya, ganoon din. Halos kaparehas lang nung ano. Tsaka shout out sa Printpal. Ayan, sa Printpal ko pinagawa ito. Di bali ang online shop nila ay emita dot p h. Etong pinagawa ko, piso lang ang isa. Ang minimum order, uh, three hundred fifty. Tapos nagde-deliver sila ng Luzon, Visaya, Mindanao, nationwide. At ang shipping fee nila, depende na lang sa area, no? Kasi sa akin, siningil nila eighty pesos. Ayan. At meron ata itong free na ten, ten pieces. Yun ang sabi nung ano, sabi nung kausap ko sa Messenger. At three hundred fifty, oh, ang dami na. 'Di ba? Tsaka maganda na rin. Ayan. Meron na naman tayong bagong pamibigay, tsaka ididikit sa motor natin. Ayan, no? Ang ganda siya. At yun lang guys, no? Ah, na-share ko lang sa inyo yung kung saan ko in-order ito para sa mga kapwa natin mga motovlogger dyan na kung gusto nyong magpagawa rin ng murang sticker, budget pero may quality, eto, sasuggest ko sa inyo. At yung link ilalagay ko doon sa baba ng description para makapag-message kayo sa kanila kung gusto nyo rin magpagawa. At disclaimer lang din, ano, wala akong kuwan dito, komisyon sa sticker na to. Uh, gusto ko lang i-share kasi meron akong isang kaibigan din na vlogger na shoutout sa iyo, hindi ko na sasabihin yung pangalan. Nagpagawa siya ng sticker doon siya sa may bandang Manila. At ang siningil sa kanya, isang piraso, twenty-five pesos isa. Kaya nagpagawa siya ng parang mga fifty pieces. Eh, siningil sa kanya halos one thousand five hundred na. Ganun kamahal. Kaya nga sinuggest ko sa kanya rin ito. At ngayon, pinakita ko na sa inyo, katunayan na legit yung online na yon, yung pinaka-print shop, Printpal. Yan, sa, pre-, sa Messenger yon, Printpal. Tapos ang Shopee online nila ay emita dot p h. Yan, ipakikita ko sa screen para malaman ninyo. Ayun lang guys, ang gusto kong i-share ngayong araw na ito. At maraming maraming salamat. Sana meron kayong natuklasan na bagong pagawaan ng shop na mag-, pwede magpa-print ng sticker. Ano? Online sila, pero legit. Kasi matagal na ako nagpagawa. Halos two years na rin. At ito, umorder ako ulit sa kanila. Ay, yun nga, disclaimer, wala akong commission sa kanila. Uh, gusto ko lang din makatulong sa mga kapwa natin vlogger na gusto makatipid ng pagpapagawa ng sticker. Kasi alam nyo naman, small time lang tayo. Hindi naman natin kailangan magpagawa ng mga mamahaling sticker para ipamigay. Oh. Kung dumating yung panahon na maging sikat tayo, kung suswertein kay YouTube at sa inyo, sa pagsuporta ninyo, no, magtuloy-tuloy tayo. Ayun, o, tsaka tayo magpapagawa. Pero ito sa akin, okay na to. Maganda na yung quality nila. At yun lang, huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe sa ating channel, ano? At hit nyo na rin yung notification bell. At abangan nyo yung ating mga susunod na mga vlog. Pasensya na rin kayo kung medyo wala pa tayong rides. Sa totoo lang, medyo nakukuha ko mula pa nung nag-crash yung drone natin. Parang nakakakaman eh. <laughs> Pero ganoon talaga. Uh, update ko na lang kayo pagka nagawa na yung drone natin. Ganun pa man, maraming maraming salamat. Stay safe, ride safe, be safe. This is Francee Adventure signing out. At maraming maraming salamat sa suporta ninyo at shoutout sa mga kaibigan natin sa Y T at pati sa mga silent viewers. Maraming maraming salamat sa inyo. Shoutout din sa mga family ko na nanonood lagi ng channel natin. At sa mga bago yung subscriber natin, shoutout sa inyo. Thank you. Have a nice day, guys. See you again.